Isang 2D animated film ang inilunsad ng Cultural Center of the Philippines o CCP. Ito ay ang pelikulang Ang Mahiwagang Bantay ng Bundok Arayat. Alamin natin ang iba pang detalye tungkol dito. Let's all watch this.
Mainam na pag-usapan yan. Hala, pakinig kayo at may kwento ako.
Nakakamangha, nakakaaliw na may malalim na mensahe. Ganyan mailalarawan ang antolohiya ng mga kwento ni Lola Basyang ni Severino Reyes. Kaya naman, hango dito ang isang 2D animated film na inilunsad ng Cultural Center of the Philippines, ang Mahiwagang Bantay ng Bundok Arayat na muling isinalaysay ni Dr. Christine Belien Ang.
Ang pangunahing layunin nito ay upang magamit ang animasyon at ang pelikulang ito para maging gabay at gamit sa pagtuturo ng mga mag-aaral natin, lalong-lalo na tungkol sa sining at kultura, mga kaugalian nating mga Pilipino.
Ang kwento ng Mahiwagang Bantay ng Bundok Arayat ay nagpapakita ng malalim na misteryo ng pagkaengkanto sa kabundukan, kung saan ito ay kapupulutan ng aral.
Ang Lola Basyang ang kinikilala sa isa sa mga pangunahin nating halimbawa ng mga kwento na naaayon para sa mga kabataan na mayroong mga lamang mga aral na mapupulot natin at magagamit natin hanggang sa ngayon. Ang talagang may likha ng Lola Basyang ay ang manunulat na si Severino Reyes, at sa loob ng halos 100 taon na ay itinuturing ito na mahalagang bahagi ng ating panitikan.
Ang nasabing 2D animation ay ang kauna-unahang proyekto ng CCP na animation mula sa koleksyon ng kwento ni Lola Basyang na 2 taong pinaghandaan. Layuning ipalaganap ito sa mga guro para maging instrumento sa pagtuturo ng mayamang kultura at kasaysayan ng bansa.